Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa munisipyo ng Lianga, guys. Nag-deliver ako ng ano, danggit na isda, guys, kasi my birthday. Ang lawak ng bagong munisipyo dito, guys, sa amin. Ito yung pinaka ano namin. Ayan. <laughs> Pumasok ako, guys, pasok ako, guys. Alam mo ha, bakit ka tumakbo? <laughs> Yan guys, oh. Bagong munisipyo dito sa Lianga, guys. Yan. Ito yung pinaka-city namin dito, guys. Hi, Nay! Hello! Good morning! Ayan, guys. <laughs> Dito. Si Queenie, aron? Queenie, aron nga ni? Aw, yun guys. Ikutin ko, guys. Kasi bago to, eh, bago. Nag-order kasi si Doc Edwin ng ano, isda kasi birthday niya ngayon. Yan, to. Tapos, yun naman ang ano guys, yung building center ata yan guys, center, bagong center nila. Yan. Ito, palabas na ako guys. Ikot eh. Hindi tuloy ako doon naka-video sa ano. Doon kay sa nag-order. Ayan, malayo dito guys. Yan ang pinaka main niya guys. Yan. Yan naman. Doon nag-order yung ano. Doon yung kwarto niya. Order ng danggit kay Doc Edwin. Salamat, Doc Edwin, sa order na maraming order. Palabas na ako guys. Kasi uwi na ako guys. Mag-abang na ako ng ano. May ano pa nga guys. So, hindi pa natanggal yung ano nila guys. So, yun, second floor. Yan. Christmas tree, hindi pa tinanggal. Maglakad ako guys. Magantay ako ng ano, sasakyan. Ito. May dala ako. Ang lagayan ko guys. Ito yung lagayan ko guys. Basket. Lagayan ko ng order. Ayan. Naglakad na ako guys. Dito. Lawak talaga guys. Oh. May bagong building na naman ginawa doon sa kabila guys. Oh. Hey guys.
Ano yun guys doon? Yung parang bar. Kevin's. Tingnan nyo guys, oh. Yung munisipyong bago namin guys. Ang ganda. Ang laki, ang luwang. Ang lawak pati. Ang init guys. Sobrang init talaga guys. Masayang na yung beauty ko dito guys. <laughs> Joke lang. Oh, kita nyo naman guys, di ba sobrang init. Grabing init guys. Yes, yes. Yan. Ito, naglakad ako guys. Punta ko dun sa ano, prutasan guys. Punta ko dun sa may